Tita, bakit nakatulala ka na naman dyan? Tanong ni Miriam sa kanyang tiyahin na sa ngayon ay nakatulala at malalim na nag-iisip. Tita? Tanong ulit ni Miriam dahil sa hindi ito napansin ang tawag niya. Subalit ay hindi talaga napansin ang pagtawag niya rito kung kaya't agad niya na lamang itong tinapik. Anak ng kabayo! Sigaw ng kanyang tiyahin na siyang naging dahilan upang mapatawa na lamang si Miriam. <laughs> Kabayo talaga? Natatawang saad ni Miriam. Miriam naman, ikaw lang pala yan. Nanggugulat ka pa. Nangiinis ka ba? Inis sa saad ng kanyang tiyahin. Anong nangiinis ka dyan, tita? Hindi kita iniinis ha. Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo, pero hindi ka man lamang sumasagot. Kaya yan, hinawakan na lamang kita. Ano? Tinatawag mo ko? Ay hindi ta. Hindi kita tinatawag. Grabe ka naman ha. Parang dead ba ka lang talaga. Yan kasi, malalim ang iniisip mo. Bakit? May problema ka ba? Nag-aalalang tanong ni Miriam sa kanyang tiyahin. Wala naman. Pero hindi ko talaga maiwasang maawa sa ibang tao. Lalong-lalo na yung walang matirhan at nasa kalye lang. Like imagine, napakaswerte natin kasi nga halos ang mga yaman natin ay sobra-sobra na. Tapos may mga taong walang makain. Kahit na masarap na ulam ay wala sila. Like talagang naaawa ko sa kanila. Tita naman, akala ko pa naman may malaki kang problema. Yun lang pala. <laughs> Pero anyways, kung yan ang makakapagpasaya sa'yo, tita, susuportahan kita dyan. Subalit ay ako ay nag-aalala. Dahil alam mo naman na sa mundong ito ay maraming mga mapagpanggap at baka maawa ka pa talaga sa mga mapagpanggap na iyon at hindi sa mga taong nakakaawa, tita. Yan nga din ang iniisip ko, Miriam eh. Kaya tulungan mo na nga akong mag-isip kung ano ang kailangan kong gawin. Nang sa gayon ay ang gagawin kong pagtulong sa kapwa ko ay para talaga sa isang taong may mabuting puso at deserving. Pero mukhang mahirap yan, tita. Pero may naisip naman ako. At ano naman yan? Nagtatakang tanong ni Sanya sa kanyang pamangkin. Well, simple lang naman po. Magpanggap ka na lamang na mahirap upang mahanap ang totoong taong kailangan mong tulungan. Napaka-common naman ng ganyan. Diyos ko, marami na ang gumagawa ng ganyan. Kaya't baka makatulong pa tayo sa hindi nangangailangan. Kaya't sige na, mag-isip ka pa. Saad ni Sanya. Ay grabe, ang arte mo rin pala talaga, tita ha.
Pero dahil sa mahal mo ako, tutulungan pa rin kita. Natatawang saad ni Miriam at napaisip na naman siya nang bigla na lamang mapaisip na ang kanyang tiya. Aha, alam ko na, may naisip na ako. Natutuwang saad ni Sanya. Sure ka, tita? Oo naman, ako pa ba? Magiging effective talaga to. Nakangiting saad ni Sanya. We, hindi nga. Kung talagang effective yan, tita, sabihin mo nga sa akin nang marate ko nga. <laughs> Ang sabihin mo, Miriam, gusto mo lang na makikismis. Natatawang saad ni Sanya. Ay, grabe ka talaga sa akin, tita ha. Ikaw nga tong chismosa sa atin eh. Sabihin mo na lang sa akin, in case na kailanganin mo rin ako, hindi ba? Napakarami mo talagang rason, Miriam. Pero sige na nga, kailangan mo rin tong malaman. Dahil sa kailangan rin naman kita dito. O di ba? Sabi ko naman sa'yo eh. Napakahusay ko talaga. Natatawang saad ni Miriam. <laughs> Wala din naman akong choice eh. Kaya't sige na, sasabihin ko na sa'yo. Ganito kasi yon. Nakapagdesisyon na akong mag-disguise na lamang ako. Pero kailangan na yung hindi common. Kaya't napaisip ako na pagiging kuba na lamang ang magiging disguise ko. At ang kailangan na lamang natin gawin ay ang maghanap ng pwesto kung saan tayo pupwesto. Abat bongga ang ideya mo, tita. Hindi ko akalain na makakapag-isip ka ng ganyang mga bagay. Pero go lang, dahil perfect na perfect yan. Pero teka nga, matanong nga kita, tita, kapag may tumulong ba sa'yo, ano ang ibibigay mo? Nagtatakang tanong ni Miriam. Siyempre kayamanan, dahil deserve niya naman. Bakit? Wala lang. Gusto ko lang naman malaman, tita. Bakit, bawal ba? May pagkalungkot na sagot ni Miriam. Miriam, alam kong hindi niyo gusto na ibibigay ko ang ibang kayamanan dahil sa meron naman na kayo. Pero aanhin mo naman ang maraming kayamanan, Miriam, kung walang tunay na kasiyahan. Hindi mo pa maiintindihan sa ngayon dahil sa alam kong gustong gusto mo pa ang kayamanan at pati na rin ang pera. Pero kapag maging matured ka na at maging kaedad na kita, alam kong masasabi mo rin na tama ako. Pero huwag kang mag-alala, Miriam, dahil sa kailangan na makahanap talaga tayo ng karapat-dapat na tao. At isa ka rin naman sa mga pipili doon, kaya't huwag ka nang malungkot yan ha, dahil sa marami ka na rin namang pera at mga ari-arian eh. Paliwanag sa kanya ni Sanya. Tita naman, hindi naman sa nag-iisip ako sa mga ganyang bagay. Nagulat lang talaga ako sa'yo at napaisip ako na napakaswerte ng ibang tao. Pero mukhang mahirapan tayo dahil sa napili mo. Alam mo naman na mapanakit ang mundong ito at sana nga ay makapili tayo ng mga taong deserving. At tama ka naman, tita, aanhin ko ang pera kung wala namang tunay na kasiyahan, hindi ba? Saad ni Miriam. Tama ka dyan. Kaya't ano pa ang hinihintay natin? Let's shopping na para sa costume ko, girl. Kailangan ay bukas magawa ko na ang kailangan kong gawin. Kaya tara na nga, suwestyon ni Sanya. Kaya't napatawa na lamang si Miriam sa naging reaksyon ng kanyang tiyahin.
na talagang makikita mo talaga ang pagka-excited nitong tumulong sa kanyang kapwa. Kaya't agad na lamang silang umalis na ng kanilang bahay upang makabili na ng kanilang mga pangangailangan para sa gagawin nilang costume. Habang sa kabilang dako naman ay may isang lalaking nagngangalang James na halos maiyak na siya at hindi niya alam kung ano talaga ang gagawin niya dahil walang-wala na siyang pag-asa sa kanyang buhay. Kasama nito ang kanyang matalik na kaibigan na si Josh. Pare, kung may problema ka, ay sabihin mo naman sa akin oh. Hindi yung pupunta na lamang tayo dito sa boulevard upang mag-isip ng malalim, tapos ay walang imik-imik. Hindi mo maipapalabas ang nararamdaman mo kapag hindi ka nag-open up sa akin. Panimula ni Josh. Pare, ayoko na. Sagot naman ni James ng mahina. Anong ayaw mo na, pare? Tanong naman ni Josh. Ayoko nang mabuhay. Gusto ko nang mamatay. Ha? Ano? Diyos ko, James, nababaliw ka na ba? Gusto mong mamatay? Pero bakit? Anong rason kung bakit gusto mong sumuko sa buhay? Diyos ko naman, para ka namang babae dyan, pare. Ewan ko pre, hindi ko na talaga alam kung ano ang gagawin ko. Para bang wala na akong ibang magawa kung hindi ang matulog na lamang habang buhay. Ako lang naman ang inaasahan ng mga magulang ko at may kapatid pa ako na pinapaaral. Pero hanggang ngayon ay wala pa rin akong mahanap na trabaho. Huwag ka namang atat bro, matuto ka naman sanang maghintay. Maghintay? Halos isang taon na ako sa Maynila. Pero mukhang mas mahirap pa pala ditong maghanap ng trabaho kasi minamaliit ka lang nila kapag graduate ka lamang sa hindi kilalang universidad. Gaya ko, graduate lang ako sa isla namin. Kaya't ayan, gusto ko na talagang sumuko sa buhay. Pare naman, maghintay ka na lang ulit. Wala kang magagawa kung susuko ka na lang basta-basta. Nakaya mo nga ng ilang taon, di ba? Ngayon pa kaya? Diyos ko pare, mukhang sinaniban ka ata ngayon na. Kasi ang kilala kong James ay matapang at lahat ay kakayanin at walang problemang hindi malalampasan. Pero pare, tao din ako. Napapagod din ako, lalong-lalo na ngayon na halos wala na akong mahanap na pera na maibibigay sa pamilya ko. Kahit napakahirap pare, gusto ko nang sumuko talaga. Pare, chill ka lang, basta't magpakatatag ka, okay? Dahil sa nararamdaman ko na magiging maayos rin ang lahat. Kailangan mo ng pera? Pahiramin na lamang kita. Wag na Josh, nakakahiya na talaga sa'yo. Marami-rami na akong utang sa'yo. Ganoon na rin ang utang na loob. Kaya't pasensya ka na. Medyo ikaw ang nabuhusan ko ng katrabahan ko ngayon sa buhay. Pero huwag kang mag-alala. Sadyang hindi ko lang talaga alam kung ano ang gagawin ko ngayon. Bigla-bigla na lamang kasi ako ang nagbe-breakdown eh.
Naiiyak na saad ni James. Shh, pare, matapang ka. Kaya't alam ko na kayang-kaya mong lagpasan yan. Basta't umuwi ka na lamang ngayon at mag-relax. Huwag kang masyadong magpa-stress at magpadala sa emosyon mo dahil palagi ka talagang magiging talo kapag nagkataon. Kaya't pare, kung iyong pahihintulutan, eh kailangan ko munang umalis dahil todo text na sa akin si Marie dahil sa may problema sa kanilang pamilya at kailangan niya ako ngayon. Okay lang ba na mauna muna ako sa'yo? Babalikan na lang kita kapag naayos na kaagad. Okay lang ako dito, Josh. Maraming salamat sa mga payo mo ha. At salamat na rin sa pera na pinahiram mo sa akin. Hayaan mo balang araw ay mababayaran ko rin ang lahat ng tulong mo. Pangako ko yan. At sige na, umalis ka na muna dahil sa uwi na rin ako. Pasensya ka na talaga ha. At palagi na lamang ikaw ang nasasabihin ko ng mga problema ko, pare. Sus, walang problema yon, okay lang yun, James. What our friends are for, di ba? Natatawang saad ni Josh na siyang naging dahilan upang mapangiti na lamang si James. <laughs> Maraming salamat talaga. Sige na, umalis ka na at baka magalit pa sa akin si Marie eh. Suwestyon ni James. Kaya't agad naman nang nagpaalam na lamang si Josh kay James. Kaya't bago tuluyang nakapagdesisyon si James na umuwi sa kanilang apartment, ay binuhos muna niya ang lahat ng kanyang mga hinanakit sa pamamagitan ng kanyang pag-iyak at pati na rin pagsigaw. Nang masiguro niya na okay na siya, ay naglakad na lamang siya pauwi sa kanyang apartment upang makapagtipid na rin. Subalit ay may nakita siyang isang kuba na pinagkakatuwaan ng mga bata at kinukutya-kutya nila ito. <laughs> Kuba? Ano, mabigat ba ang likod mo? Natatawang saad nila sa kuba. Oo nga, akala ko sa dagat lang makikita ang mga pagong. Hindi ako na-inform na makikita rin pala sila sa lupa. <laughs> Dagdag pa ng isang bata. Mga wala kayong respeto sa mga nakakatanda. Saad ni James na siyang naging dahilan upang matigil sa pagtawa ang mga bata. At sino ka naman? Tanong ng mga bata. Hindi niyo na kailangan pang malaman. At kayo, anong nakakatuwa sa sitwasyon ni Ale? Alam niyo bang hindi mabuti ang ginagawa niyo? Tanong ni James sa mga bata, na siyang agad na tumawa ito at sumagot. <laughs> Bulag ka ba, kuya? Nakita mo naman siguro, di ba? Nadala-dala niya ang bahay niya. Parang pagong lang ang peg niya eh. Oo nga no, ang bagal-bagal kong maglakad. Isa kang kuba, kubang pangit. Saad pa ng isang bata at agad na tinulak ang matandang kuba na siyang naging dahilan upang ito ay matumba. Mga hayop kayo, mga wala kayong kwentang mga bata.
Sigaw ni James dahil hindi niya napigilan ang kanyang sarili na magalit sa mga batang kalye. Sus, feeling hero ka naman dyan, kuya. Nakita ka nga namin kanina na iyakin ka eh. Tapos ngayon ay sinasaway mo kami. Hoy kuya, walang basagan ng trip ha. Kaya umalis ka na rito. Matapang na saad ng isang batang kalye. Wow ah, ang tatapang nyo. Akala nyo ba natatakot ako sa inyong mga kutong lupa kayo? Baka nakakalimutan nyo na mas matanda ako sa inyo. Natatawang saad ni James sa mga batang kalye na kinukutya-kutya ang isang kuba. Hindi ka namin tinatakot. Sinasabi lang namin ang totoo. Umiiyak ka nga na parang bata kanina eh. Para kang bakla. Tapos may kasama ka pang isang lalaki. Ano nga ulit yung sigaw niya? Gusto ko nang mamatay? Sabay na saad ng mga bata na siyang naging dahilan upang mainis si James. Ganun na? Sige, wala na akong ibang pagpipilian kung hindi ang takutin kayo. Saad ni James sa kanyang sarili, kaya't walang emosyon siyang humarap sa mga bata. Ang babata niyo pa, pero ang titigas na ng mga ulo niyo. Akala niyo ba ay matatakot niyo ako? Porkit umiiyak ay mahina na kaagad? Pwes, inubos niyo ang pasensya ko ah. Kaya't kung ayaw niyong masaktan, ay magsialis na kayo. Hindi man lamang kayo naawa sa matanda. Kuba na nga ay kinukutya niyo pa. Malamig na saad ni James na siyang naging dahilan upang mapaatras ang mga salbahing bata. Tara na, takbo na tayo. Sigaw na lamang ng isang bata na siyang naging dahilan upang magtakbuhan ang mga batang ito dahil sa takot. Napatawa na lamang rin si James dahil sa gumana ang kanyang pananakot. Nang masiguro niyang wala na ang mga bata, ay agad niya nang nilapitan ang kuba. Ale, okay lang ho ba kayo? Tanong ni James at agad nang tinulungan itong makatayo. Okay lang ako, iho. Maraming salamat sa tulong mo ha. Nakangiting saad ng kuba. Walang anuman yun, Ale. Kumain na ho ba kayo? May pagkain ako dito. Oh. Kainin mo na nang sa gayon ay maging malakas ka na ho. Naku, maraming salamat sa iyo, iho. Kanina pa talaga ako nagugutom eh. Pagpapanggap niya. Kumain lang ho kayo, Ale. Babantayan ko ho kayo nang sa gayon ay walang mga batang kukutya sa inyo. Naku, iho, lumalalim na ang gabi. Mas mainam na umuwi ka na lamang sa inyo. Dahil tignan mo naman oh, matanda na ako at mahina na ako kung kumilos. Kaya't medyo matatagalan pa ako nito. Okay lang po, Ale. Alis lamang ako kapag nakauwi na po kayo ng ligtas. Ha? Seryoso ka ba dyan, iho? Baka may mga kailangan ka pang asikasuhin ha? Sa ngayon ho, Ale, wala naman na ho. At isa pa ay nagkataon naman na nandito ka. Kaya't ihatid na lamang ho muna kita. Dahil sa malalim na ho ang gabi oh, at baka mapagtripan pa ho kayo. At wag na wag ho kayong mag-aalala sa akin dahil kaya ko po ang sarili ko. Mas importante po kayo. Napakabait mo namang bata, iho. Naway pagpalain ka ng Poong Maykapal. Naway bigyan ka ng maraming mga biyaya.
Ako nga pala si Marcia. Ikaw, anong pangalan mo? Ako nga po pala si James, Aling Marcia. Nagagalak akong makilala ka. Ganon din ako. Pero James iho, kung iyong mamarapatin ay pwede ba kitang matanong? Patungkol po saan, Ale? Tungkol sa sinabi ng mga bata. Hindi naman sa nangingialam ako pero bakit mukha atang marami kang problema? Dahil nais mo nang mawala sa mundo, hindi ba? Ah, wala ho yun. Nadala lang ho ako ng damdamin ko kanina, Ale. Pero napagtanto ko na rin sa sarili ko na mali po yun at dapat ay sinigaw ko na lamang po. Nadala lang talaga ako sa mga problema ko ngayon na halos sabay-sabay pa talaga. Ah, ganun ba? Grabe. Sa lahat ng mga nakilala ko, ay ikaw lamang ang bukod tanging tao na tumutulong pa rin sa kapwa kahit na merong pinagdaraanan at ang hirap-hirap pa ng problema. Kung iyong mamarapatin, ay pwede ko bang matanong kung ano ang iyong problema? <sighs> Sorry po ah. Ako lang po kasi ang bumubuhay sa pamilya ko eh. Kaya't hindi ko na talaga alam kung ano ang gagawin ko sa ngayon. Pero ngayon ang mas mainam na gawin ko ay ang lumaban sa kahirapan. Wala naman akong ibang magagawa kung hindi ang magtiyaga na lamang upang guminhawa sa buhay. Pero alam mo, Aling Marcia, nakakainggit no? Dahil sa pinanganak ang ibang mayayaman. Pero ayun, hindi nila pinapahalagahan ang kanilang mga yaman. Ganyan talaga ang buhay, iho. Pero huwag kang mag-alala. Dahil ngayon na nakilala mo ako, ay may pagbabago na ang buhay mo. Po? Sabi ko, bibigyan kita ng mga ari-arian upang pahalagahan ito at guminhawa ang buhay mo. Dahil sa tinulungan mo ako ng bukal sa iyong puso. Ano pong ibig niyo sabihin? Hindi ko po kayo maintindihan, Aling Marcia. <laughs> Hayaan mo na akong magpaliwanag, iho. Miriam, sigaw ni Marcia. At sa di kalayuan ay biglang lumabas ang isang dalaga. Hi, bati ng dalaga kay James. Teka nga lang, anong nangyayari? Nagugulo ang tanong ni James. Well, simple lang naman. Ikaw ang napili namin na bigyan ng pabuya dahil sa iyong mabuting kalooban na pinakita mo sa aking tiyahin. Deserve na deserve mo to. Ha? Hindi pa rin maintindihan ang tanong ni James. At agad na napalingon siya sa isang kuba. Subalit ay mas lalo na lamang siyang nagulat nang hindi na ito kuba. Sa wakas, tapos na rin. Diyos ko, ang hirap na maging kuba, no? Saad ni Marcia, na agad naman siyang napatawa na lamang nang mapalingon siya kay James na sa ngayon ay gulat na gulat sa mga nangyayari. Hi James, nagulat ka ba namin? Nakangiting tanong nito. Aling Marcia, hindi ka po kuba?
Diyos ko, kikidnapin niyo po ba ako? Wag po. Maawa po kayo sa akin. Wala po akong pera at kailangan ko pa pong buhayin ang pamilya ko. Natatakot na saad ni James at nanginginig pa ito. Hala, grabe ka naman James. Well, mas magulat ka pa dahil sa bibigyan kita ng isa sa mga yaman ko. Hindi ba Miriam? Kayamanan? Nagtatakang tanong ni James. Yes, kayamanan. As in hindi lang pera, ba't kasali ang mga properties niya? Wala na kasi siyang ibang mapagpamanahan eh. Kami lang talaga. Pero kasi hindi na namin kailangan dahil sobra-sobra na ang aming mga ari-arian at kayamanan. At hindi naman kami sakim sa pera at pati na rin sa mga properties. Kaya't nakapagdesisyon si tita na ibigay na lamang ito sa mga karapat-dapat. That's why nagpanggap siya bilang kuba at bilang Marsha. Totoo ba? Oo, totoo. Sa lahat ng mga taong dumaan, ay ikaw lamang ang naglakas ng loob na tumulong kay tita. At hindi lang dahil sa tinulungan mo siya, kung hindi binigyan mo pa siya ng pagkain at ihahatid mo pa siya. That's why, deserve mo ang lahat ng to. Kaya't dapat na maging masaya ka ha. Teka nga lang ho. So ang lahat ng nangyayari ngayon, lalong-lalo na ang pagiging kuba mo, Aling Marsha, ay pagpapanggap lamang? Yes, like social experiment. I guess familiar ka na doon, hindi ba? Opo, pero one last question na lang po. Ibig sabihin ba na hinire nyo lang din po ang mga bata kanina? Kinakabahang tanong ni James. Actually hindi. Di ba tita? Yes, hindi namin binayaran yon. At hindi yun kasali sa pagpapanggap namin ni Miriam. Maging ako ay nagulat din sa mga pinapakita ng mga batang kalyeng yun eh. Like I was so shocked na ganun sila magtrato sa mga kuba. Kahit na mababa na nga ang pamumuhay nila, ay gumagawa pa rin sila ng masama. At sa totoo lang, ay masakit pa nga yung pagkatulak nila sa akin eh. Kaya't hindi ko maintindihan kung bakit gano'n na lamang ang ibang mga batang kalye na katulad nila. Anyways, hindi naman na yun importante. Ang mahalaga ngayon, James, ay maging masaya ka na. Dahil sa napakabuti mong tao, dapat ay tularan ka ng lahat. Maraming maraming salamat po, pero sa totoo lang ay hindi pa rin po ako makapaniwala sa nalaman ko ngayon. Okay lang yun, James. Miriam, kunin mo na ang kotse natin. Kailangan na nating umuwi. At James, ihatid ka na namin sa inyo kasi lumalalim na ang gabi oh. Ay naku ma'am, wag na ho. Wag ka nang mahiya. At bukas na bukas din ay bibigay na namin ang pabuya sa'yo. Deserve mo ang lahat ng ito, James. Kaya't dapat ay maging masaya ka na. Basta't mangako ka lang sa akin ha, na ipagpapatuloy mo ang ibibigay ko na negosyo at mga ari-arian.
Pahalagahan mo gaya ng pagpapahalaga mo sa akin. Pero ma'am, nakakahiya po talaga. Huwag ka nang mahiya, James. Ihatid ka namin sa inyo. Tapos bibilhan natin ng maraming pagkain ng pamilya mo. Dahil baka nagugutom na rin sila. At baka kanina ka pa nila hinihintay. Nga pala, ang tunay kong pangalan ay Sanya. Nice to meet you, James ha. Masaya ako't nakilala kita. Nakangiting saad ni Sanya. Napatango na lamang si James. Dahil wala naman na talaga siyang magawa kung hindi sabihin kay Sanya kung saan siya nakatira. Maraming maraming salamat po talaga, ma'am. Pagpapasalamat ulit ni James kay Sanya. Walang anuman, iho. Mag-ingat ka palagi ha. At kailangan mong sundin ang mga paalala ko sa'yo. Dahil sumasaya akong makita kang maginhawa na at hindi na maghihirap. Nakangiting saad ni Sanya at tuluyan nang nagpaalam kay James. Tita, sigurado ka ba sa ibibigay mo kay James? Tanong ni Miriam. Oo naman, Miriam. Bakit? Kasi ano eh. Miriam, huwag kang sakim sa yaman. Nakita mo naman siguro kung gaano kahirap sila, hindi ba? Nakita mo kung gaano sila kasaya nang makita nila ang kapatid nila na may dalang pagkain. At isa pa, kung hindi niya susundin ang mga payo ko sa kanya, ay siya naman din ang magdudusa at hindi tayo. Pero ang mahalaga ay nakatulong tayo sa kapwa natin. Hindi naman sa ganun, tita. Medyo malaki-laki kasi ang ibibigay mo. Medyo nagulat ako nang sabihin mo na ibibigay mo sa kanya ang coffee shop mo. Maliit na bagay lang yan, Miriam. Pero maliit na bagay ba yung bibigay mo? Bibigyan mo siya ng pera at bahay, tapos pati negosyo. Miriam, wala ka nang magagawa dahil akin naman yun eh. At isa pa, nabigyan na rin kita. Kaya hayaan mo na lamang ako na suklian ang kabutihang ginawa ng tao. At isa pa, ay nakita ko sa mga mata niya na hindi niya pababayaan ang ibibigay ko sa kanyang negosyo at gagamitin niya ito para sa kabutihan at hindi sa kasamaan, saad ni Sanya. Kaya't walang nagawa si Miriam kung hindi ang tumango na lamang. Kinabukasan ay agad namang ibinigay ng lahat ni Sanya ang kanyang ipinangako kay James. Ma'am, akin na po ba talaga ang lahat ng ito? Oh James, huwag ka nang magtanong dahil sa deserve mo talaga yan. At isa pa, hindi ko naman yan ibibigay sa'yo kung wala akong tiwala sa'yo, hindi ba? Pero sobra naman ho ata ito, ma'am. James, gaya ng sabi ko, deserve mo yan, kaya't mas magagalak pa ako kapag tatanggapin mo na lang yan ng buong puso mo at mangako ka sa akin na pahalagahan at iingatan mo yan dahil sa hindi ko gusto na makita kang naghihirap. Deserve mong maging masaya at maginhawa ang buhay. Kaya sige na, tanggapin mo na ang lahat ng yan.
Ma'am, wala akong ibang sasabihin kung hindi maraming maraming salamat po talaga. At nangangako rin po ako sa inyo na pahahalagahan ko po ang ibinigay niyong tulong sa akin. Sapagkat kung hindi ko po kayo nakilala, ay talagang hindi ko na talaga alam ang gagawin ko at hindi ko mahahawakan ang mga bagay na ibinigay mo ngayon. Basta't isa lamang po ang masasabi ko, ma'am. Ipapakita ko sa inyo na hindi sayang ang lahat ng mga ibinigay niyo sa akin. Pangako ni James na siya namang naging dahilan upang mapangiti na lamang si Sanya. Yan ang gusto kong marinig mula sa iyo, James. Kaya aalis na ako ha, at mag-iingat kang palagi. Bibisitahin kita kapag may free time ako. Paalam ni Sanya at nagpaalam na lamang si James. Nang makaalis si Sanya ay hindi maiwasan ni James na mapasigaw. Maraming salamat, Lord! Sigaw nito. Subalit nagulat na lamang siya nang biglang may humawak sa kanyang braso. Ang saya-saya mo naman ata ngayon, pare. Eh kahapon lang ay ang lungkot-lungkot mo. Anong nangyari? Tanong ni Josh. Anak ng kabayo. Ano ba yan, Josh? Nanggugulat ka naman. Kita mong nagmo-moment pa yung tao eh. Anong ganap? Nagtatakang tanong ni Josh. Well, pare, wala na akong problema. Di ba't kahapon ay gusto ko nang mamatay? Ngayon ay gusto ko nang mabuhay ng napakatagal upang mapagsilbihan ko pa ang pamilya ko at matulungan sila. Ha? Ano bang nangyayari at mukhang ang bilis ata ng pagbabago ng isip mo? Nagtatakang tanong ng kanyang kaibigang si Josh. Kaya't napabuntong hininga na lamang si James at ikinuwento sa kanyang kaibigan ang mga nangyari. Wow, mabuti naman kung ganon. Basta James, ngayon ay alam kong masaya ka na sa buhay mo at dapat lang na tuparin mo ang pangako mo sa nagbigay sa'yo nito. At huwag kang masilaw sa pera ha. Paalala ng kanyang kaibigan. Oo naman pare, hindi ako ganyang tao. Alam ko yon. Subalit marami na ang mga nangyayaring ganyan. Dagdag pa ng kanyang kaibigan. Tumango na lamang si James. Kaya't nang dahil doon, ay gaya ng pangako ni James kay Sanya, ay talagang tinupad niya ito. Maging si Sanya ay naging masaya rin dahil sa wakas ay nakatulong na siya sa kanyang kapwa at tinupad pa nito ang mga pangako nito.